Hello everyone! Welcome sa ating YouTube channel. So today is the day na nag-decide po ako na mag-house tour na kami sa bagong bahay. So super dami na po napanood na videos sa paglipat namin from Mudanya to Ataevler. So ang Ataevler guys, nasa Nilüfer Bursa. Malapit siya sa sentro ng Bursa talaga. Ayan. So I'm doing vlog. Dito yung aking asawa. She vlog yapıyorum.
Ha.
Aha. Oo, eve vlog yapıyorum. <laughs> So, ngayon guys, halos half of the, ayan na, pinakialaman na, pinakialaman na. Tama. So, half na ng aming bahay, matatapos na guys. Kalahati ng bahay namin ay halos okay na siya lahat. And habang nagbo-vlog ako sa inyo or nagtutour ako sa bahay, magkukwento-kwento na rin ako guys para hindi po natin mapahaba yung ating video. So ngayon guys, so excited na excited po akong i-share sa inyo yung aming bagong bahay. So ito po yung aming main door. Ayan. Ito yung main door namin. So pagpasok mo sa fifth floor po kami. So ano na dyan, tawag nito? Elevator. Yun, pinag-isipan ko. Tapos pagpasok mo, okay, dito tayo. Yan, so yun, pagpasok mo, ganyan. So bagong bili ko tong aming doormat. So, pagpasok mo ganyan. Ito, hindi ko na kasi ito pinalitan eh. Yan, basura yan dyan. Pasensya na kayo. At, ganun talaga ang buhay, may basura. So, dati, wala pa tong ilaw. Ito lang meron, yung kulay yellow ilaw. So, dito po yan. Tapos ngayon, nalagyan na po siya ng pailaw. Ayan. Yan yung ating pailaw. Unang pailaw natin sa bahay. So, pagpasok nyo guys, ito yung pinaka-corridor namin. And then, in this side, ito, mga sapatos yung nandito. Ayan. So, nilagay ko na lahat dyan. Tinanggal ko yung isang level niyan kasi nilagay ko siya dito para magkasya yung mga pinamili kong mga box para sa sapatos. So, dito nilalagay ng asawa ko yung kanyang glass. Meron akong nilagay dati dito. Tinanggal ko kasi nilabhan ko. And then, pagpasok mo yan lang. Sobrang, sobrang easy lang ng aming corridor. At dito, kusina. Ayan, kusina namin. Ayan, hello. This is the main heart of the house. Ayan. So, dito yung aming water dispenser. Dito ko nilagay yung aking vacuum. So, yung aking coffee, hindi pa kompleto masyado dyan, guys. And may katatapos namin kumain. Inayos ko lang yung mga, kaya medyo makalat. So, ito siya, guys, yung aming kusina. So, lahat ng mga nandito, mga baso, ayan, pang bisita sa taas, baso rin dyan. Mga plato, pang daily use, sa bandang taas, mga pang visitors hanggang sa taas doon. Di na ako akyat, <laughs> guys. Tapos dito, Yan, gano'n natin para makita nyo. So, ito na yung aming kusina. Ayan. So, dito yung ating mga pang daily use. And this is coffee side or Turk coffee. Turk coffee. Dito sa part na to. Nandito lahat yung mga mugs, yung pang Turk coffee, nandito lahat. And then, dito sa part na to, syempre, dito yung ating mga condiments. Meron din dito yung aking condiments, guys, na nilagay. Kung nakikita sa mga vlog ko, nandun na lahat. So, nandito yung mga coffee, mga extra glass. Yan siya. And yun yung aming table. Nilagay ko na siya dito sa center para magamit namin sa bandang likod. So, lagyan ng tubig. Ayan. Tapos yun, mga ano na yun doon, yung mga lagayan ko, taguan ko ng kung ano-ano. Yan, taguan ko. So, yung bread, ito yung aming ref. Tapos, halos wala naman kami biniling bago sa mga appliances, guys. Ang ano lang talaga namin is yung pagpintura, ganyan, yung mga kortina. So, dito yung aming balcony.
Bu nereden kapanıyor Ayşe?
Ayan. Yok. Ah, na, madam?
Nereden kapanıyor bu burada?
Ben kapatacağım.
Buradan.
Tata, ngayon, sira na kasi yung aming remote.
Oradan mı kapanıyor?
Aha, çünkü onu şey bozuldu. So, ito yung aking ginawa.
Ha.
Bali, naglagay ako ng mga wallpaper. Yan, pinagtiyagaan ko yan. Tapos ito, bagong bili namin to. Isang set ng para sa balcony.
Uzun yani.
Yan, pasensya na kayo, medyo makalat kasi galing ang asawa ko dyan. Tapos yung aking mga plants. Ayan na sila. Bagong bili ko to si Comcat. Yan siya dyan. Tapos dito sa part na to, meron din. Yan. Ating avocado, matay na. So, mahaba-haba siguro ating video ngayon, no? Tapos pagbukas mo nito, yan na yung aming labas. Yan na yung pinaka main entrance. Tapos ito, bagong ano namin to, aming cortina. So lahat yan pinalagyan namin ng glass. At saka ito, dito namin nilagay yung aircon, makina ng aircon. Tapos dahil nga hindi siya maikabit, nagpagawa kami ng tawag nito, parador para dito. So dito na lahat ng kalat ko tinatago. Hindi ko pa naayos masyado. Pasensya na kayo. Blinag ko na. Tapos dito, meron din dito sa part na to. Mali to pagkagawa.
Sular kesilecek gene herhalde, değil mi?
Yok. So, mali yung pagkagawa nito, guys. Dapat sana itong harap nito dito sa part na to. Tapos ito yung close. Yan. Yan. So, pasensya na, di masyadong ano. Tapos pasok na tayo, guys.
Sepette bu çamaşır havada ya bunun.
Tapos, dito sa part na to. Ito pala, di ko pa na ano sa inyo. So, ito ko nilagay yung aking microdalga or yung microwave. So, dito na yung ating mga kung ano-ano na mga garagarapon. Yan. Tsaka dito rin. Yun.
So, halos nandiyan na sila lahat. So, dumating kami, meron na pong ganito. At saka meron na po siyang ganito. Kaya, ang tawag nito, oven. At saka, anong tawag nito guys? Nakalimutan ko na. Exhaust fan. Ayan. So, dito na yung ating mga oils, mga pangsandok, yung mga ganyan. Pasensya na kayo, hindi ko pa naayos. So, itong mga kutsara. Tapos dito, yung sinasabi ko ng condiments ko na ano, pero yan, mga kaldero. Kaldero na lahat yan guys. Yung ating, yan, ito yung ating basurahan na binili ko sa IKEA. Lahat na nandyan. Mga gamit na panlinis dito. Yung dishwasher natin, natapos na rin to eh. Nalinis na to. And then, dito ko nilagay yung mga chichibureche. Pasensya na, dami ko ng bukas guys. So, that's it. Tsaka mayroon pala akong binili din na isa. Ito kasi walang itong pandikit. So, dinikitan ko pa lang siya ng pansamantala. So, yan. Para maliwanag dito. Diba? So, that's it guys. Dito naman tayo sa pagpasok mo dyan, diba? Ito na yung kitchen. Dito na tayo sa ating corridor. So, ito bagong lagay lang to. Bagong bili. And then, yung mga to halaman, mga ganyan. Kunting mga decorations. So, dito tayo sa wait lang, isarado natin to. Although nakikita nyo naman to guys sa aking mga ibang mga vlogs. Kung napanood nyo aking mga previous vlogs. So, pagpasok mo dito, ito na yung pintuan. Dito na tayo. Charan! Last sana ito na iba-vlog ko eh. So, last na lang siguro yan, no? Dito muna tayo sa banyo. Ito yung banyo na ginagamit ng biyenan ko. Siyang gumagamit dito. So, kung nakikita nyo maraming timba. Tapos na yata yung aking mga labahin. So, marami natin timba. <laughs> Kasi wala kaming tubig kagabi. So, dito ko tinatambak yung akong panlinis, mga timba ganyan, kasi mas maluwang yung kanyang banyo, guys. So, dito sa part na to, dito nalagay yung mga ano, pero wala masyadong laman. Yan. And then, siya nang gumagamit nito. Ito, kinabit ko na rin to. Tapos ito, bagong binili ko yan para basurahan. And dito sa part na to, lagay ng mga towels, mga tissue, ganyan. So, ito naman, mga softener, fabric softener, tapos ito mga panlinis, mga, basta lahat nakatago kasi yun talaga yung gusto ko, nakatago. At kung napansin nyo, may ilaw ko dito, nilagay ko yan para sa biyenan ko, para hindi siya mag-on and off ng ilaw. Dim light kumbaga. So that's it, ang bathroom niya. So dito na tayo sa harap ng bathroom niya, yung kanyang room. Pasukin natin. Oh my God, hindi pa siya nakapagligpit ng kwarto niya. So dito nilagay yung kanyang room. Itong room na to guys, ano sana to eh. Tawag niyan dapat dito, para siyang mini sala. Mini sala dapat siya dito. Kaso nga lang, ang nangyari, masyadong ano yata yung lips ko ah.
So, anong nangyari guys, mas ginusto niya dito. So, ang ginawa namin, siya na lang ang tumira dito. Ay magkwarto kasi sa kabilang kwarto, mapapakita ko mamaya. Medyo maliit siya, hindi, ayaw niya ng ganun. So, ginusto niya yung may balcony. So, sa kanya yung isang balcony. So, dito ko nilagay yung kanyang aparador na malaki. Dito yung isang upuan na galing sa Mudanya. Ito yung bed niya. Tapos, yan, mga yan. Basta sa kanya lahat yan, gamit niya. Tapos, ito yung dating lapagan ng TV namin sa Mudanya. Ginawa na niyang lagayan ng mga tawag nito, mga gamot.
Annenin şeyini bulacaktın ya. Battaniyeyi bulacaktın ya.
Tamam, I will find later. Tapos, nahanap namin yung electric, ano niya, tawag nito, blanket para ilagay namin mamaya dito sa kanyang bed. And dito na guys, ang kanyang balcony. So, lahat dito, hindi ko pa masyadong nakita tong part na to. Okay, at saka hindi ko siya nalagyan ng dikit. Dapat may dikit yan siya. Kaso nga lang, hindi ko nalagyan ng dikit. So, dito, itong aparador na to, yan, kung nakikita nyo. Itong aparador na to, ito yung galing sa banyo namin. Kung napapansin nyo sa mga vlogs ko noon sa Mudanya pa kami. Dito ko nilagay lahat ng kanyang mga alibubot, mga towels, mga bedsheets, mga basta lahat. Nandyan lahat. So, syempre, lagyan mo ng carpet dyan, kung ano yan. So, dito yung isang upuan. Dinala kasi namin para may maupuan siya dito. Tapos, yung mga halaman niya, doon, mga halaman ko doon. Tapos, halaman niya dito, gamot niya. Yan. Tapos, dito, sampayan ko. Ito lang yung way ng aking sampayan. Sobrang liit ng sampayan ko. Sobrang, hindi siya liit. Maano, tawag niyan guys, masikip. Kumbaga, masikip. And, yan yung mga halaman niya. So, yung mga tanim niya na ano, sinadya ko talaga na lagyan ng, dito nilagay yung kanyang mga halaman para pag naboboard siya, magkalkal siya dito, mag ano, bahala siya dyan. Tapos, itong part din na to, bagong gawa din itong mga to, yung mga bintana. Tapos, same din ang kortina dun sa kabila. Lahat ng kortina ko po ang pumili, guys. So, yan. Yung ano namin, tent, parang tented siya eh. Pag nasa labas ka, hindi mo talaga kami makikita dito. Ayan. Pero sa ano, yan. Yan, dun yan. Ayan. Diba, puro building yung mga kasamahan namin dito. Tabi. So, labas na tayo guys. Ito yung kanyang balcony. Nasampayan ko na rin siya katambakan. So, ayan. Sabi ko nga noon eh, pag pumasok ko dito, parang naano ba ko pumasok. Pero masasanay, nasasanay din naman ako. So, ito na guys. Dito na tayo sa part na to. Tapos na ako sa banyo niya. Dito na tayo sa maliit na kwarto kung saan yung ate ko natutulog. Oh, bakit? Sabi ko sarado, charot. <laughs> So, dito makikita nyo yung tambak.
Yan, nandito yung tubig namin kasi marami kaming galon ng tubig. Ito, dito natutulog yung ate ko. Dito ko na yung tinambak lahat-lahat. Tsaka ito rin yung aparador na galing sa Mudanya. Yan. And dito rin ako nagtutupi, nagpa-plancha. Yan. Lahat dito ko ginagawa. Tapos, yan lang. Ito lang yung nagiging kwarto ng ate ko pag nagde-day off siya. So, soon, inshallah, makapunta yung ate kong isa dito. Dalawa na sila dito, guys, na matutulog. Isa sa lapag. Bahala sila kung gusto nilang magtulog dyan. Walang problema. So, that's it. Ito yung ating Çocuk Odası or Misafir or visitors room. Pag may bisita, dito sila matutulog. Kaso nga lang, pasensya na. Sobrang kalat pa. Pero okay lang. Kasi, alam niyo guys, kung bakit ako nagtutour ngayon. Kasi nga, gaya na sabi ko sa inyo, uwi ako ng Pinas this Friday na. Friday na yung uwi ko sa Pinas. So, see you there. Charot. So, ito na yung aming kwarto ng aking asawa. Charan! Hello! Ah! Naliligo yung asawa ko. Hindi ko mapakita yung banyo, guys. Aşkım, banyo may yapıyorsun? Oh, hindi ko na mapapakita yung banyo. Basta soon, later, pag natapos siya maligo, isisingit ko. So, dito yung aming kwarto. Yan. Pasensya na kayo. Sobrang kalat yung maleta ko. Kasi gawa ng, gaya nga ng sabi ko, uwi ako ng Pinas. So, this is our room. Yan. Bahay, kwarto namin ng asawa ko to. Ang luwang niya, guys. Akala ko noon, in-expect ko na maliit siya. Na hindi siya masyadong ano. So, this is it. Yung aming room against the light. So, ito yung kanyang aparador. Yan, bago din yan. Ako din pumili ng aming ilawan. Tapos, mayroon po kaming TV. So, story behind the TV. Bakit may TV sa living room? May TV dito. Kasi nga, nag-sale ang Vestel. So, mayroon siyang mga freebies. So, yan yung freebies niya. Kaya, grinab ko na kaysa yung vacuum. Kasi nga, either yung 55 inches na ano TV, either vacuum or is 40 inches na TV. So, sabi ko, TV na lang lagay sa kwarto. So, ito yung aming kama, of course. And, itong ginamit ko ngayon, guys, sinadya ko talaga para pag nag-house tour ako, may ano ko sa inyo, maipakita ko sa inyo. Binili ko to siya last year pa. And ngayon siya ginamit. Kaya nag-tour na ako para may ligpit ko na siya soon. Siguro mga Huwebes ligpit ko na siya para malabhan and then maitago. Kasi nga, hindi, ayoko nang gamitin ng asawa ko to na wala ako. Kasi magiging marumi talaga yan siya. Maging yellow lahat yung puti dyan. Kasi dahil pawisin nga yung asawa ko. So, yan. Itong kurtina namin, ako din pumili nito. Ito siya guys, pag sinarado mo to, gabi talaga sa loob ng kwarto. Kahit hapon, kahit sobrang init, gabi talaga dito, madilim. Kaya ito ang pinili ko kasi nga, alam nyo naman, kung napapansin nyo, lagi ako maagang nagigising. Dahil nga sa pag nakita ko ng liwanag na, gising na ako agad.
So, yan. And then dito, isa lang yung pinto. Di pa ako nakapaglinis ng bintana. Sorry na. Yan. On the spot lang to. Yan. Pagbukas mo. Yan. Hello. Ate Blair. Ah, sobrang takot sa baba. So, that's it dito sa kwarto namin. Di ko pa ipakita yung banyo namin, guys, kasi maliligo yung asawa ko. So, yan. Ito yung kanyang aparador. Ito rin yung aking aparador. And then, hala. Tabunggo yata yan. Diyan yung ating makeup area. Oh, wala din naman ako mahilig mag-makeup, guys. So, mahilig kaming comedy din. Lagayan ng mga ano dyan. Di ako nabuksan kasi medyo <laughs> alam nyo na. Kaya nga nagkaroon ng maraming aparador para may taguan. Okay? So, kung ano masilip nyo guys, comment nyo na lang dyan. Ito po yung kanyang aparador ng asawa ko. So, halos hiwalay. Lahat ng gamit ko nandoon, lahat ng gamit niya nandito. So, pinalagyan ko na rin ng salamin dito para, hello? Para, ano, may sarili siya. Tapos may lotion na rin siya. Nandito lahat ng kanyang gagamitin. Para hindi na kami maghanap ng dalawa. And yung aming basurahan dyan, yung aming lagay ng dumi dyan. Tapos yung kanyang mga damit sabitan dito. Yan. So, ito yung pinaka-room namin, guys. So, yan. And tara na. Dito sa may corridor. Dito na tayo sa... Ito na yung pinaka-exciting part. Charan! Pinagastusan talaga namin to. Charan! Hello! So, mayroon ako mga plantitas. Itong mga plants na to, guys, bigay lang to sa mga friends ko. Bigay to ni Aisa, Unalay Lisi sa kanyang YouTube. Ito, binili ko naman yan. Tapos ito, bigay ni Bembem, bigay ni Aisa. Yan, binili ko naman yan. So, halos na nandito. Provide ko talaga yan paunti-unti. And then, ito na yung TV na sinasabi ko sa inyo, guys. Yan, diba? At, ano natin, pa-stand natin yung ating, para makita nyo, guys. Yan, ganyan. So, yung ating TV is 55 inches. So, ito yung sinasabi ko kanina kung ba't ako nagkaroon ng TV doon sa room. Kasi nga, free niya yon. Pag binili mo to siya, may freebie siya either vacuum or, tawag nito, TV na 42 inch, 40 inches. Pero ang dineliver nila is 43 inches. So, ito yun siya, guys. Kami na po ang nag-assemble. Yan, binili ko to. In-assemble. Yan. Kami dalawa ng asawa nag-assemble dyan. Medyo mali lang ako dito sa part na to. Dapat pala, medyo binababa ko siya. Pero sabi ng asawa ko, hayaan mo na. And then, nagpakabit na rin kami ng aircon. Yan, lahat po yan ang binablog ko, guys. Na-vlog ko na siya before, pagpakabit, lahat-lahat, yung pag-assemble dito. Kung napapanood nyo yung aking mga previous vlogs, halos na-vlog ko na. Ngayon lang kasi papakita ko lang sa inyo kabuuan ng nagawa namin. So, yan. Yung aircon, lagyan na namin ng aircon kasi sobrang init dito. Unlike sa Mudanya. Itong sofa namin, yan. Kung makikita nyo, dito naman natin ilagay.
Yan siya guys. Makikita nyo yung ating sofa. So, binili namin to sa Inegol. And, yun nga guys. Bali, 3 seaters and tagdadalawang ganito. And then, meron din siyang maliit na nandoon. Pakita ko mamaya. Ito naman ako nag-assemble nito. Tapos, binili ko namin siya online. Ano siya guys, tawag nito yung, may tawag sila dito sa glass na to eh. Tempered glass. Yan. So, lahat ito, pinaghandaan ko talaga. Pag nagtatrabaho ako, bumibili ako ng mga something para mai-display dito. And then, lahat ng dito akong pumili niyan lahat guys. Pati itong carpet, ako rin pumili niyan. So, happy naman ako. So, dito guys pala, di ko nasabi, itong ano to, may pintuan dito, papunta sa balcony. Pero masyadong, hindi namin masyadong ginagamit kasi nga, hindi naman kami dito dumadaan. So, yan, ito, ako pumili ng kortina. So, bago lahat yung kortina, upuan bago. Ito, nilagay ko lang to guys kasi nga, basta lang. <laughs> Para maano naman siya konti pag naupuan kasi. So, ito lang yung old. Tapos, ito galing sa bahay namin. Yung aking robot nandito, katabi niya ng saksakan. Wala pa kasi kaming wifi. Hindi pa talaga nakabit yung wifi namin. And dito ko nilagay yung ating mga display. Ayan. Ito yung mga old gamit ng ani ko na hindi ko siya matapon-tapon. Ang gusto-gusto ko talaga yung kulay niya. At parang napaka-rare na siya ngayon. Kung tutusin, antique na kumbaga. So, yan. So, ito papagawan pala ng salamin to. Ganyan. And then, may kulang pa kami. Ito naman, pasensya na kayo, hindi ko nailigpit to. Ito naman, papagawa ng asawa ko to. Kasi may plano akong gawin dyan soon. Yan. And then, dito rin, yung kanyang bintana. Dami ko na daldal, no? Yun. Malapit na tayo matapos, guys. Yan. Yan na yung entrance. So, marami pang hindi naayos. So, marami pang hindi nabili. Meron pa. Kasi magpapabili pa ako ng isang set dito ng kainan. Kasi pagdating ng summer, hindi pwedeng kumain doon. Sobrang init. So, dito, para pag may bisita, dito sila kakain. Tapos, nood ng TV. And then, naka-on yung aircon para relax po lahat yung pupuntang bisita. So, ito yung sinasabi ko sa inyo guys na patungan ng paa. So, kinuha namin to para sa biyenan ko. Sa kanya talaga yung pagpatungan ng paa niya. O, diba? Ang aming prinsesa. Happy together. So, that's it. So, yun naman. May mga tinago-tago naman ako dito. Lahat dito, nandito yung mga pang-cover, table cover, yung mga, basta, nandiyan na lahat. Ito naman, bigay naman ng friends.
So, yun na guys. Hindi pa masyadong tapos talaga, pero half or 3/4 na ng bahay halos tapos na. Ito, actually ito ayaw talaga ng asawa ko ng ganitong ilawan, pero napilitan lang siya. Or nagustuhan na din naman niya. So, kasi hindi naman masyadong gagamitin yan. Ang lagi namin ginagamit is yung nasa, pag may bisita lang naman, ano yan, yan, di ba may yellow ano siya. Yan ang ginagamit namin kasi hindi siya masyadong maliwanag. Kasi pag ito, sobrang liwanag niya guys. Yan, tatlo din yan, same lang sa kwarto namin. Yellow and ito yung pinakamaliwanag, white. Di ba? Oh. So, ito lang yung lagi namin ginagamit. So, meron pang idadagdag. Pag dumating yung aking in-order na picture namin ng asawa ko, dito ko ilalagay. And then, yung ating orasan, dito ko ilalagay. So, wala pa kasing orasan dito sa part na to. At, yan. Ito mga carpet namin. Dating carpet namin to sa hallway. Pinakat lang namin. Actually, ang loob nito guys, no, ano yan, heater. Or yung pitik ang tawag na dito. Yung sa heater yan, tinakpan ko lang. Bumili lang ako ng ganito. Tapos ito naman yung ating shoe. Lagayan ng sapatos. Ayan, di ba? Sobrang organized na siya. Kasi bumili talaga ako ng ganito para ma-organize. Ito mga pangbahay, pag may bisita yan, gagamitin nila yan dito sa loob. Kasi ganyan talaga dito. Dito sa part na to naman, lagayan to ng mga damit. Pag may bisita, maglagay ako ng hanger dito soon para gagamitin. Dito, wala pang laman doon sa taas. So, dito mga tsinelas na rin dyan. Ito yung kakabit namin, pero di ko alam kung saan ikakabit to. Sabihin ko ng asawa ko sa kwarto na lang namin. Para hindi naman masayang. Kasi yung biyanan ko meron na siyang ganito eh. So, that's it. So, na-vlog ko naman yata lahat, no? Wala naman yata ako nakalimutan. Yan. So, sa situation namin dito, mas okay na siya. Kasi alam niyo kung bakit, guys. Hindi na masyadong maano yung lalakarin, yung mga tawag nito. Ano tayo sa balcony? Maliit lang yung bahay, madaling linisin. Ayan, so very comfortable na rin yung aking biyanan sa pag-stay niya dito. Tsaka, oh, tingnan niyo yung aking plantita.